Back in twenty nineteen ay tumira din ho tayo dito sa bayan ng Mamburao and nagstay tayo until uh, January twenty twenty-two, and siguro pangalawa o pangatlong beses o pang-apat na beses ko na rin ho napunta ito dito. Pero most of the time mababa yung tubig kaya nakakadiretso kami ng liban doon sa may tapat na yon. Galing ho sa baba ay umakyat lang tayo ng konti at uh, eto, nasa gitna tayo ng damuhan ika nga. So yung isa sa mga mahalaga na kailangan ng mga community dito ay itong ating salbabida. Meron sila ditong uh, dalawa at uh, nilalagyan ng kawayan sa ibabaw kasi ito na yung pinaka pangunahin nilang ginagamit para mailiban yung kanilang mga, kumbaga galing sila sa bahay, meron mga pinamili. Dito nila isasakay, lalo na ho pagka ano, mataas ang tubig dito. Ngayon medyo mababa pa actually. So katulad doon yung mga nakikita natin sa mga T V, sa mga documentary, yung kanilang bahay dito, ang kanilang bubong ay gawa sa kugon. At syempre agrikultura ang pangunahin nila na hanap buhay dito.